Masaya.
Hindi. Hindi, dun muna lang sa habang fresh pa yung pinag-usapan kay yung sa isinare ni Angelica. Ano yung nararamdaman mo, Dennis, sa kwentong iyon ni Angelica na parang iba siya, baliktad siya naman sa kaso mo. Ikaw gusto mo magpakaama, pero parang, ewan ko kung tama ba akin, pero parang hindi ka nabigyan ng pagkakataon.
Eh, ganun talaga.
At nagkaroon parang ano, di ba, Dennis, nang muntik-muntikang tatanggalin yung apelyido mo.
Minsan talaga may mga pagsubok na dadating sa buhay mo na magugulat nga na dadating siya, eh, no? So, kailangan mo lang maging matibay, kailangan mo lang, kailangan talaga marami kang pagmamahal sa puso mo eh. Kasi pagka marami kang pagmamahal sa puso mo, kahit na marami kang pagsubok na pagdadaanan, lahat ito matatawiran mo ng with flying colors. Kasi kapag, sabi nga nila, it's better to multiply your love rather than divide it. So, naniniwala ako na pag minumultiply mo yung pag-ibig mo, mas madali kang nakakatawid sa mga pagsubok na dadating sa buhay mo.
Pero ano yung nararamdaman mo, Dennis, doon sa father ng anak ni Angelica? Sorry ha, kasi I think nandito yung anak ni Angelica.
Oo.
Parang napaka-awkward, ano?
Napakasakit.
Parang hindi sana dapat pag-usapan.
Napakasakit, napakasakit.
Pero ano ang nararamdaman mo doon sa father na yon?
Masakit siya.
Ano yung gusto mong iparating sa kanya?
Sa kanya na dapat nga i-acknowledge mo yun dahil anak mo yun eh. Dapat ina-acknowledge mo yun. Dapat isang bagay na ikakarangal mo yun. Yung pag binigyan ka ng anak, pag binigyan ka ng anak, ano yun eh?
Blessing.
Regalo sa'yo ng Panginoon yun. Human being yung ibinigay sa'yo. Tsaka lahat naman ng mga anak, ano yan eh? Ang pinanggalingan niyan dahil sa pag-ibig, dahil sa pagmamahal. Kaya dapat talaga ina-acknowledge niya yung anak mo.
Pinakita ko sa kanya yung video ng anak.
Oo. Pinakita sa akin yung video ng anak niya umiiyak. Grabe. Nakakaiyak. Kung sino man yung tatay ng anak mo, Brad, panagutan mo to, malupit yun. Panagutan mo to dahil ano yan, dapat kinakarangal mo yan, anak mo yan. Kasi ako, lahat ng anak ko, kinakarangal ko sila lahat. Pinagmamalaki ko sila lahat. Kahit na ano yung experience na Na dinadaanan ko, lagi ko pa rin silang pinagmamalaki. Tsaka pag may nagsasabi sa kanila ng hindi maganda, ako pa rin yung una nilang makakaaway pag narinig ko yun.
Oo. At magandang sign na sana to, Des, na yung binati ka through text ni Julia.
Yes.
Sana tuloy-tuloy na yan.
Yes.
And you're hoping na if ever man na magiging maganda at tuloy-tuloy na rin yung relasyon ni Julia and Gerald at mag-decide sila to settle down, you're looking forward na sana ikaw ang maghahatid sa kanya sa altar.
Yes. Oo naman, siyempre. Isa yun sa pinakamahalagang bahagi ng pagiging tatay, eh, yung hahatid mo yung daughter mo sa altar, di ba?
Altar.
Isang beses lang mangyayari sa buhay mo yun, kaya gusto kong mangyari yun. Pero kung hindi man mangyayari yun, eh gusto ko pa rin ma-witness yung wedding na yun, kahit na hindi ako yung maghahatid.
Or kahit hindi ka i-invite?
Siguro magsusuot ako ng wig, tsaka face mask, tsaka shades, <laughs> na dark shades, parang gano'n.
Magpanggap kang nanay ni Mutya, gano'n. Oo. Pero siguro i-invite ka naman. I think hindi naman, oo.
Oo nga.
Para walang kanikahan. Oo.
Sana nga, sana nga.
Oo.
Sana naman ma-invite ako para mas masaya yun eh. Tsaka parang palagay ko yun ang tama yata eh.
Mm. Oo. Sana, dapat naman talaga. Oo. Thank you, thank you, Dennis.
Thank you.
Oo.
Yes, Gorgy, busog na busog ah.
Ha?
Busog na busog sa chika.
Sandali lang. Hindi pa ako tapos.
Ay, meron pa ba?
<laughs> Sandali lang. Si Mutya naman, I don't know kung nasagot mo na kanina, baka na-miss ko lang. Pero after Mutya, after, I think, Binondo Girl ba? Tapos may isa ka pa, tatlo, may isa ka pang project sa ABS, no? May nagawa. Ano nangyari? Bakit na-stop doon? Tapos biglang ngayon ka naman bumalik. I understand na sa Star Magic ka pa rin, di ba?
Opo. Actually po, Binondo Girl po, after po noon, nasundan ko po. So, bale, Mutya, Binondo Girl, Ikaw ay Pag-ibig, which is yun po yung kasama ko si Zaijian.
Mm. Mm.
And Be Careful With My Heart, and Pamilya Ko, Goin' Bulilit po. And then, Pamilya Ko was my last po since nag-pandemic po. And after pandemic naman po, Darna naman.
Ah, so parang hindi ka naman nawala pala talaga.
Yes. Ano po, parang like one year lang ata po nawala since 14 po ako noon, turning 15 pa lang po since pandemic.
Ngayon ka lang nagka-movie kasi. Mm. Mm.
So yun po.
Oo.
And yes po, Star Magic pa rin po ako.
Oo. And then, tuloy-tuloy yung mga, may mga events kayong pinuntahan ni Beaver. May mga nakikita ko sa post sa Facebook, ano, na ang ganda rin ng pagtanggap sa inyo. Naramdaman na ninyo na parang, yun na nga, may nabuo na kayong fans. At ano ba yung ano ninyo, ano ba, Bia o Bimot? Or what?
<laughs> Verb, ano, love team.
Opo. Actually po ako, natutuwa po ako na tinatanggap po kami ng fans ng buong buo. Kasi po actually ako po lagi ko rin sinasabi sa pag nag-stream po ako na artista kami. So, possible na magkakaroon kami ng iba't ibang love teams. So, sana huwag niyo naman kaming i-hold sa isang love team lang. Although alam namin na napapamahal kayo sa love team na yon, pero sana hayaan niyo kaming mag-explore din and kung ano yung gusto ng management din para sa amin. And ayun po, so natutuwa kami na tinatanggap kami ng fans.
May dagdag ka, Beaver?
I completely agree naman po. And I guess, nung una po, it kind of felt overwhelming po sa akin na yung pag-receive po nila is something that I didn't expect pa. It was overwhelming in a good way. Na natuwa po talaga ako sa way of reciprocation nila of what we do.
Okay, good luck. Last na lang kay Direk. Hindi pa ho sure na may ano ito, theatrical release or sa streaming service ba ito ipapalabas?
Ah, sure po na may theatrical release tayo.
Ah, pero wala pa hong play date.
May play date na po ako. Kailangan ko lang pong maghawak ng mismong black and white po nito.
Oo.
Bago ko siya sabihin.
At sabi mo naman kanina, ba ayusin niyo pa yung poster, di ba? Kasi napapansin din namin, parang below the title sina Claudine.
Opo.
Siguro dapat naman iakyat, umakyat na sila sa Atok Benguet, di ba?
Yes. Dapat umakyat din.
Pero dapat siguro iakyat din yung pangalan nila.
Actually, yung gumawa po niyan, hindi na po nakaakyat dito.
Oo. <laughs> Kasi bigyan din ng maganda. Plus siguro, mauna muna, no offense man kay Maxine, pero dapat Mutya, Beaver, Maxine, or kaya kung mauna si Maxine, may end si Mutya.
Yes, dapat end po yan.
Oo. And
At malaking tulong po yung mga suggestion niyo.
Oh, and talent yun rin po ba si Mohaira at si Cassie?
Yes, they're one of the cast din po.
Kasama na talaga. Obviously, <laughs> si one of the cast kasi nandiyan sila. Pero kasama sa mga pool of talents mo na